Dul!
Ikaw ano?
Dul! Sila may ni oh.
Dito.
Mga kasamahan ko.
Kala ko, papaagaw ang pandito ko ba?
Sorry, Dul. Ah, sa ngayon po, no, nagkakita-kita na po kami no si.
Hindi na tol.
Ha?
Hindi na mo diya.
Oh. Ah. Dul. Yan, Lods. Ang talaga dito mga Lods. No? Ah, sa lahat po ng mga solid view po, uh, solid viewers ko po, no. Ah, ipag-pray niyo po ako sa bawat laban ko po ito mga Lods. Sa mga silent viewers ko po at pag-pray niyo po ako lahat sa mga uh, Luzon, Visayas, Mindanao po. Ah, bawat explore ko po, ipag-pray niyo po. Kasi yun lang po yung sandalan natin. Ah, dasal muna bago ah, sumabak sa labanan mga Lods. Kaya sa ngayon po, no, sana magkakita-kita na po kami lahat, no. Ay, sobrang dami talaga nila mga Lods. Hmm, parang may tao mga Lods. Kasi po dito, sobrang dami po talaga, no. Hmm. Parang maraming boses dito mga Lods.
Sa lahat ng ano ko po, no, ah, parang wala naman po akong uh, masyado na ano dito sa malapit, no. Wala, wala naman po akong napansin dito na ah, ano, ah, ah, sa lahat ng mga nagko-comment sa akin, no, na ay sa lahat ng nagko-comment, no, na nandun daw si Aying at saka si forty-four sa may sapa, no. Kaya sa ngayon po, ah, hindi malapit, ah, nandito po ako malapit lang sa may sapa, mga lods. Ah. Ma'am, Ma'am Lovely Heart, ah, shout out po, Dol. Ah, ipag-pray niyo po ako sa aking labanan ngayon, no. Kang Ma'am Beatrice po, ah, shout out po Ma'am Beatrice. Ah, Ma'am Beatrice Domingo, shout out po, Dol. Ah, sa kang Ma'am Jess nga nandyan sa abroad, ah, shout out sa iyo, Dol. Ah, ipag-pray niyo po ako lahat ngayon sa aking pag-explore ko po. Kasi po, ah, haharapin ko po ngayon si Aying pag nakita ko yun. Ah, sa lahat ng mga nagko-comment sa akin, ah, shout out sa inyong lahat po. Ah, wala pa, ah, wala po ako naka ano no, ah, hindi ko man maisa-isa kayo, pero ah, sa lahat ng mga nagko-comment, nagme-message sa akin, shout out po sa inyong lahat.
Sobrang hirap po talaga no na hindi hindi niyo pa hindi ko pa nakikita sa yung mga kasamahan ko po no, na ikaw lang ikaw lang mag-isa dito sa ano sa may gubat na hindi hindi niyo hindi ko pa nakikita yung mga kasamahan ko po. Kaya sobrang hirap po talaga. Sana po magkakita-kita na po kami lahat pa. Ito ka. Sobrang dami talaga. May boses dun. Tay. Tay. Balik ako. Tay.
Tingin ka na. Ano? Ano dito mga lods? Sana, sa ngayon po, hindi po ako makita nila. No? May nakikita po ako dito sa, sa nagbabantay sa may sapa mga lods.
Sana po, sana po, sana makita no, sana makita nila ako no, ng mga kasamahan ko po. Kasi hindi, ah, siguro kami na lang ang hindi pa nagkikita, no. Sobrang dami talaga nila ngayon. Maraming tao dito. Kaya nakita ko na yung mga kasamahan ko dito para baka sila yun.
Dul!
Tama mo.
Tungkol ka, patay ka.
Tol.
Dul! Sila may ni ay oh.
Dito.
Dito ka pala yan.
Mga kasamahan ko.
Kumay mo rin, tol. Kala ko kasamaan tong pantinutan mo to ba?
Sorry, Dul. Ah, sa ngayon po no, nagkikita-kita na po kami no si.
Iya na niya, tol.
Ha?
Iya mo diha.
Oh. Hmm. Ah.
Malikot!
Dul.
Malikot nga sabi ko.
Ah.
Dito pagsabutan ng huwag kang marikot.
Ay, naon ka marikot, oy.
Malikot, sabi ko, malikot.
Huwag kang marikot. Ito pagsabutan na nga.
Marika! Tangina yung... Tudlo, asa sa Portibay, tudlo!
Nasaan si San Porte at saka sa inyo?
Marikit!
Hindi ko po talaga alam. Yung daan lang po talaga alam ko.
Ha?
Kasi bagong recruit po ako.
Bagong recruit to, tol.
Ano, kailan ka ba dito? Bago ka pa lang dito?
Bagong recruit to siya, bagong recruit.
Mga dalawang araw pa lang po.
Mga kasamahan ni Ayeng yan.
Dalawang araw pa daw.
Oh, awa ni Aying.
Tol, dalawang araw pa daw.
Inarang kami dito. Ha?
Dalawang araw pa daw siya dito, dito, dito niya alam.
Dua ka adlaw pa daw siya dire.
Di ako maniwala.
Ano naman siya pusil? Duha ko pusil.
Oh.
I-recruit kami daw siya ni Ayun mo.
Alam mo dito, ang area na to.
Girecruit siya Ayeng.
Dati pero kana ba?
Naawa lagi, pastilan. Ay, kumpiyansa.
Ako lang po yung nag-area dito.
Ikaw lang, ikaw lang isa dito. Kasi yung mga kasama.
Ora! Uy!
Oh.
Uy, ayo.
Ayaw sa mga! Ayaw kumpiyansa, pastilan. Tudlo, gasa! Tudlo ba? Tudlo ba?
Itudlo! Itudlo!
Ano yung mga karot yan kami
Ano?
Doon daw, do, dul. Dito daw, dul, oh. Dito daw, dito. Ingon niyang, kuan, tudlo siya.
Ilang ka?
Dito, dito.
Na.
Itol, di na tol.
Asa na
Kumpiyansa, may mangilog na karwasa. Dito, boss, dito.
Baka gusto mo pang mabuhay.
Po.
Kung ako sa'yo, magsalita ka na. Parang walang mangyari masama sa'yo.
Yung daan lang po talaga yung alam ko. Kung saan dumaan.
Huwag kang marikot.
Sa ingon niya, tol? Ha? Sa ingon niya?
Yung daan lang daw alam niya.
Ha?
Yung daan lang daw alam niya.
Yung daan.
Dalawang daan?
Ang daan lang daw ang alam niya.
Sumaday, yung sama nang bibit mo day, yung na.
Di, pagkuhan ko kay daghag alingaw-ngaw.
Atay nang imo ano nagmas mabuka.
Mas ko kay pero ay, ingna nga ako'y nagtira ni forty-four kay naay mas. Kuhan sa bato.
Si ikaw mo nag na.
No.
Ngunit niya ka.
Udi man ibunit. Kuhan lang kay daghay.